Mapagpalang hapon sa mga kabartudis natin. Narito po ang aking ipapakita sa inyo ang aking mga gamit, mutya pangkalikasan. At ito po may taglay sa kunat, kabal kunat. At meron tayo dito na bayuko. Ito po ay pampaswerte at meron din itong kabal at kunat. Ito po siya. Ito po ay may mga kakayahan sa tagabulag at may mga sa kakayahan po ito sa disgrasya man. At ito po may mga simbolo po ito. Meron po ito may mga guhit-guhit. Yan po ay original na po yan. Di na po yan kinuhitan. Ay ito kusa lang ito nagpakita. Ay ito yung may mga aura. Para din itong tagatak. Pero ito po ay bayuko. Meron din tayong solid na taklubo. Taklubo ng perlas. Ito naman ay may katangian pampaswerte sa tindahan o negosyo. At ito, nagtataboy din ito ng kamalasan sa inyong tindahan. Ayan po. May mga butas-butas po yan, pero ito mabisa itong pampaswerte. Solid na solid, lagpasan, tagusan ang ilaw. Ayan. Meron po itong mga gabay na nagtatago lang. Ayan po. At ito yung solid natin na suso. Lumabas na po yung kanyang laman. At ito ang kanyang shell. At ito ang kanyang laman sa loob. Nagiging bato na. Ayan po. Ito naman ay may kakayahan sa kabal at kunat at lihis bala. Meron din po siyang tagabulag. At ito'y kusa lang gumagana kung nasa critical po kayo at meron po may tumatama sa inyo na spiritual kagaya ng kulam at barang.
Ayan. Tinatago po ang inyong mga kakayahan o mga auras para hindi kayo maramdaman ng mga kalaban. At ito naman ay mutya ng langka. Ang mutya ng langka, ito naman ay may kakayahan sa tinatawag na gamutan. Kung may mga asawa kayo na gustong manganak ng simple at hindi po siya makaranas ng tinatawag na cesarean. Ayan po, nagpapakita yung aura niya, malakas po yan. Ayan po yung lakas ng mutya ng langka. Malakas po yung kanyang aura. Kaya hindi po masayang na ito po ang makuha nyo. At meron din tayong mutya ng linta. Para din itong sapatos. Pero ito'y linta. Mutya ng linta. At meron din siyang yung mga kakayahan din ito. At kaya itong itaboy ang kamalasan o mga sumpa. Pwede siyang ibabad sa tubig at iinumin. Kailangan mong tubig. Yan, dapat meron kang mutya ng linta. Magbibigay din ito ng masaganang buhay sa inyong buhay. Ayan. Para po siyang paa. Pero talagang linta po ito. Ayan. Hindi na natin magnetin kasi ito nagmamagnet din. Meron din tayong lagpasan. Ayan, lagpasan. Malalagpasan nyo lahat ng mga problema nyo. Pati kaso, may mga kaso kayo, yan po ay malalagpasan nyo. Meron akong binigyan nito, isang politiko na hanggang ngayon nanalo na po siya. Di lang natin sabihin kung sino siya. Pero meron siyang ganito, lagpasan. Yan po ay sinusuot niya lagi. Ayan po, meron po siyang krus. Para pong hugis susi. Parang hugis din puso, pampaamo. At meron din tayong bahay ng alitaptap. Ayan po, yung bahay ng alitaptap nagiging bato na. Ayan po. Sa may gusto na magkaroon ng mga sariling gamit o mga mutya na gusto lang po, ito po ang aking mai-recommend sa inyo. Pero depende po sa inyo kung gusto nyo siya makuha. Ito lahat ang kanyang Ang libre. Ito yung batong bulik natin. Ito po ang ating pinalimusan. Sa may gusto lang at sa naniniwala at sa hindi naniniwala, huwag na lang mag-comment ng masama sa ating comment section. Ayan, ito yung may taglay sa patalim at sa mga itak o baril. Tagalihis o may panipas po siya. At gamot din ito sa mga negatibong enerhiya na mga kulam, barang o mga palipadangin tigal po. At ito'y magpoprotekta sa inyo at laban din sa disgrasya. At meron din tayong libre na garapa para ito sa lahat, pangkalahatan. At may mga bawal po tayo. Ang bawal po dito ay mahakbangan lang. Hakbangan at ito, walang problema ito kahit ipasok mo sa CR o kung magdudumi kayo, walang problema. Pwede kayong makapasok ito at kailangan nyo din ito pahiran ng langis tuwing Martes at Biyernes o kahit araw-araw pa pwede nyo. At pwede din itong gamitin, inumin, ibabad sa tubig at iinumin. Ayan lang po mga kabertudes, maraming salamat sa mga patuloy nagsusubaybay sa channel natin. At hindi pa tayo nag-live, kaya abangan nyo lang yung live natin. Kasi medyo busy pa tayo, dami tayong inaasikaso. Ngayon, maraming salamat sa patuloy sa pagsubaybay sa channel natin. Nagpapasalamat din ako sa mga followers natin na nag-follow at sa mga bashers natin. Maraming salamat din sa inyo. Sa mga laging nag-aabang, nagtitigal po sa atin, yan, nagpapasalamat din tayo sa kanila. Kaya abangan nyo lang yung live natin. Maraming salamat. Paalam. God bless sa inyong lahat.